Nalalapit na ang laban ng Gilas Pilipinas kontra Macau Black Bears at Quentin Melora Brown maglalaro, hindi sa Gilas kundi sa Macau Black Bears. Ilang araw na lang at muling masisilayan ng mga Pinoy fans ang kanilang pambansang koponan na Gilas Pilipinas sa isang mainit na bakbakan kontra sa Macau Black Bears sa Sen of Games, bago sila lumipad papuntang Kingdom of Saudi Arabia para sa FIBA Asia Cup. Kailan at saan? Gaganapin ang laban sa Hulyo 28, 7:30 PM sa Smart Araneta Coliseum. Hindi biro ang haharapin ng Gilas dahil matindi rin ang ipinakitang lakas ng Macau Black Bears. Kamakailan lang, tinalo nila ang koponan ng Chinese Taipei, at ngayon ay handang-handa silang hamunin ang ating pambato. Nagpakita na rin sila ng kumpiyansa matapos maglabas ng official poster para sa laban sa kanilang social media pages. Pero teka, may matinding breaking news na dapat ninyong malaman. Si Quentin Melora Brown, kakampi ng kalaban. Ayon sa report ni Mr. Homer Sayson, may isang pamilyar na mukha na makikita natin sa laban, Quentin Melora Brown o mas kilala bilang QMB. Ngunit ang nakakagulat, maglalaro siya sa panig ng Macau Black Bears kontra Gilas Pilipinas. Ito ang kanyang eksaktong sinabi. "When Gilas Pilipinas plays the Macau Black Bears in an exhibition game this July 28 at the Araneta Coliseum, one very familiar face will be playing on the opposing side, Quentin Melora Brown." Ibig sabihin, si QMB, na matagal nang pinag-uusapan bilang isa sa mga potensyal na naturalized player ng Gilas, ay magsusuot ng jersey ng Macau Black Bears para sa laban na ito. Malaking tanong, ano ang nangyari? Marami ngayon ang nagtatanong. Ongoing pa ba ang proseso ng papeles ni QMB para maging eligible bilang local player ng Gilas Pilipinas? Bakit nga ba siya nakalaro sa Macau Black Bears? At ito ba ay indikasyon na hindi siya sasama sa national team na Gilas Pilipinas? Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa SBP, Samahang Basketbol ng Pilipinas, ukol dito, pero siguradong magiging mainit na usapin ito sa mga susunod na araw. Abangan natin ang laban na ito, hindi lang para makita ang lakas ng Gilas Pilipinas, kundi para malaman din kung paano haharapin ng ating koponan ang isang kilala na ngayon na team.